Luya, ginger, nakakatulong sa pagpapababa ng BloodSugarLevel. Ang luya ay may HypoglycemicEffects na nakakaapekto sa InsulinSecretion at GlucoseMetabolism. Ito ay nakakatulong para mapanatili ang normal na BloodSugarLevel at maiwasan ang DiabetesComplications tulad ng neuropathy, nephropathy, at retinopathy. Ang luya ay nakakatulong din sa pagpapabuti ng BrainFunction. Ito ay may antioxidantproperties na nakaka-protect sa BrainCells laban sa OxidativeStress at inflammation na maaaring magdulot ng neurodegenerativediseases tulad ng Alzheimer's at Parkinson's disease. Ang luya ay nakaka-stimulate din ng memory, cognition, attention at mood. Nakakatulong din ito para mabawasan ang timbang. Ang luya ay nakakatulong para mapabilis ang pag-burn ng calories at fat sa katawan dahil sa ThermogenicEffect nito. Ito rin ay nakakatulong para mapigilan ang pagkagutom at cravings dahil sa AppetiteSuppressingEffect nito. Ang pag-inom ng salabat o ginger tea bago kumain ay maaaring makapagpababa ng calorie intake.